Guys, oh. 3:30 na naman, nanggigising na naman si Maya. Nanggulo na naman ang bruha, nanggulo. Mamaya, anak. 3:30 pa lang eh. 3:30 pa lang. Mamaya tayo lalabas, ha? Mag alas 4, ha? Uy, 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 naluya ang love mo. Maya, anak. Mag-wait ka kasi. May narinig ka bang alarm clock? Di ba wala? Di ba gumigising ka pag nag-a-alarm ang cellphone ni Mama tuwing 4 or 4:30? O 3:30 pa lang, wala pa. Masyado excited. Mga plano mo. Mga plano na naman to. Amoy-amoy na. Mamaya nga. Mamaya. Mamaya, anak ko. Mga plano siya, oh. Halika dito. Maya. Maya. Tatat. Inis na siya, oh. Parang gusto nang buksan yata ang pinto. Halika dito, ah. Mamaya pa nga eh. Mamaya pa nga na. Sige, sige, sige. Ngalabit ka. <laughs> Ngalabit na naman siya. <laughs> Sige. Saan kaya pupunta yun? Kukuha ng laruan, sigurado yun. Nagbago ang isip. Ayun na. Nakipaglaro ka pala, ha? Nakipaglaro ka pala? 3:30 pa lang, laro na naman tayo. Tapos mamaya pagdating natin galing sa labas, laro na naman. O, usod ka doon. Aray ko. Mamayang tanghali matulog si Mama, ha? Kasi maaga mong ginigising.